So, hello guys! Magandang tanghali po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So, kaninang umaga, linggo po ngayon guys, July seven. So, kaninang umaga, nag-grocery kami at saka namili din kami mga frozen products kasi wala akong frozen guys, talagang ubos. Kaya nung last week pa kasi di kami nakabili, sayang kasi ginabi na kasi kami nung, nung last grocery namin. So, ayan. So, talagang namili na kami ngayon kasi sayang yung benta, sayang yung kita. At madami ring naghahanap ng frozen. Uh, bumili ako ng ham, fifteen peraso. Yung ganito guys, Andrews ham. Yan. So, ang cost nito forty, bintahan ko forty-seven. So, meron akong seven pesos. Bilang ko na yan guys, kasi dapat pag uh, bumibili tayo, binibilang natin dapat dito sa ating tindahan pagdating kasi baka kulang. Kasi may time na ganun guys, nung nakaraan, uh, bumili kami, tapos kulang pala. So, sinabi namin doon. Tapos binigay naman nila yung kulang. So, ayan. So, next natin guys ay yung pork tocino. So, ito yung two hundred twenty-five grams. Yan, yung ganito guys, oh. Yung ganyan, oh. two hundred twenty-five grams. Ang cost nito ay nasa sixty-three. Bintahan ko seventy-three. So, mayroon tayong ten pesos. Yan, twenty peraso. So, bilangin ko pala to kasi di ko pa nabilang to. Yan, one, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, yan, twenty. So, sakto naman guys, twenty peraso. Yan. Tapon na muna natin ito, basa.
Ano yung akin?
Bibili. So, ayan guys. Uh, okay naman, sakto yung ating bilang ng ating tocino. So, next guys, ito ay tender juicy hotdog. Ang isa nito guys ay two hundred. Ang cost nito ay ten pesos isa. So, binibenta ko siya ng dati fifteen. Ngayon, binibenta ko na lang siya ng fourteen pesos. So, meron tayong, uh, magkano ba ang atin dito? Meron tayong eighty pesos. Hindi pa nakita dito. <laughs> eighty pesos sa isang balot. Tapos sa negosyo cheese naman, yung ganito. Yan. So, ang isang piraso nito guys ay nasa ten pesos din. Binibenta ko siya thirteen. So, mas, mas masarap kasi yung tender juicy kaya <laughs> mas mahal. Ayun. So, meron tayong sixty-one pesos sa isang balot. Kasi merong siyang free guys. Oh. So, pag nag-divide tayo, kung ano lang yung nakalagay, kasi yung plus one, i-atin yon, diba? Kumita tayo dyan. Yan. So, next natin, crispy burger. So, bumili lang akong limang piraso kasi may, mag, may naghahanap din ng ganito. So, ang cost nito guys ay fifty-eight. Yan. Binibenta ko siya ng sixty-six. Sa limang piraso lang naman ito. one, two, three, four, five. Sakto naman. five. So, ang benta ko sixty-six guys, meron tayong eight pesos. So, ayan. Tapos, holiday siomai. Asan ang ating holiday siomai? Holiday siomai, fifteen piraso. Ito, yeah. Ito. fifteen piraso. Bilangin natin, baka kulang, di ba? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen. O, sakto naman siya. fifteen piraso. Ang isa nito guys ay forty-five. Binibenta ko siya fifty-three. So, meron tayong eight pesos. So, ayun guys. So, meron din tayong uh, bacon. So, bago to sa aking ano, frozen. So, bagong bili. Yan. Sam-, uh, limang piraso lang naman to guys. sixty-five ang cost nito. Yan oh. Parang masarap kasi siya tingnan. Ano, laki. sixty-five ang cost. Ayan. Pangalan nito, Isabel. Isabel Migoy's Bacon. Ayan. Ang isa nito guys ay sixty-five. So, binibenta ko siya ang seventy-five. So, meron tayong ten pesos. Ayan. Parang sarap. So, limang piraso to. one, two, three, four, ayan, five. So, tama naman. Ayan, five. Tapos, itong ganito, Andrews, Andrews na hotdog. Ang cost nito guys ay forty-five. So, binibenta ko siya fifty-three. Meron tayong eight pesos. Yan. So, madami laman, no? So, may naghahanap din ng ganito. So, ilan to? Lima. one, two, three, four, ayan, five. Yan. Tapos, meron din tayong isang balot na uh, idol hotdog na one fourth. Ito, isang balot. Ayan guys, oh. Yung isang balot, I mean, I mean, <laughs> isang balot, isang box. Ang isang box nito guys ay uh, twenty-four piraso ang laman. So, ang isa niya ay nasa forty, nasa forty, forty-nine. So, binibenta ko siya ng fifty-seven. Meron tayong eight pesos sa isang ganito. Yan. So, twenty-four piraso. Oh, nasira na yung box niya. Wait lang, ayusin ko lang. Uy, wala na. <laughs> Nagkadahulog na. Yan. <laughs> So, ito yung ating mga, ay, frozen. So, bumili din kami ng sa amin, karne. So, hindi siya kasali dun sa, <laughs> ano guys, no? Hindi siya dito. Wala siya dito. So, frozen pambenta lang talaga yung nandito. Ayan, oh. Ayan. So, yan. Meron na tayong frozen ulit kasi uh, may naghahanap. Ito guys, ako lang naman ang nagbebenta ng frozen. So, malaking bagay yung pag ikaw lang talaga yung tindahan na nagbebenta ng frozen kasi, di ba? Uh, parang sa'yo ang punta ng mga tao. Yan. Oops, nagkandahulog na to. Wait lang, wala kasi plastic. Daddy!
So, lagay na lang natin dito. <laughs> Nagluluto kasi yung isa. Tulungan mo nga ako. Nasira na kasi yung <laughs> nasira na kasi yung ano.
At teka, kunin ko yung ano.
Ay!
Yung isang ano.
Isang ano pa, isang maliit na planggana. Uh, nasira na yung karton. <laughs> Kaloka. Yan. Ay. It's me, Marimar. Yan. Tanggal na natin.
Ah.
Yan, okay na. <laughs> Yan na, okay na, Daddy. Yan, ito yung ating, tanggalin na lang natin yung ano guys, yung itong C D O. So, yun lamang guys, ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.